Magandang tanghali sa inyong lahat mga chong. Dito naman tayo sa bagong gawain, bagong video natin. Ay merong nagpaparepair dito, nagpapaayos ng amplifier din. Amplifier. At saka tumutunog naman siya, ta kaso lang ano, um, basag, basag yung tunog niya. Kailangan natin ayusin na maging mabuo. Gi-check ko na yon mga chong. Uh, hindi ko lang napakita yung pag-tester ko. Ayan yung tester ko. Gi-check ko na. Walang tunog yung kabilang channel. Yung ano, kabilang channel. Channel two. Walang tunog siya, walang tunog. At saka i-check ko dito mamaya kung saan pa to. So yan, abangan nyo mga chong sa tapos nito mga chong. At itong amplifier na to, ito yung tatak mga chong. Yan. Ito, hinatid lang to kagabi, kaya hindi ko ginawa kagabi. Ngayong umaga ko lang ginawa. So yan lang mga chong, abangan nyo ang, ka, ang huli nito mga chong kung ano ang reaction dito. Yan guys, tapos natin yung gawain na amplifier na narinig ng ano guys, yung tunog. Makikita yung tunog guys. Ayan po yung ating gawa. Yan. Maririnig. Kanina ayaw tumunog. Yung isang channel ayaw tumunog at saka basag na basag yung tunog niya. Kaya ngayon binubuo natin para maging buo guys yung tunog niya. Gabihan ako sa paggawa nito kasi daming papal- pinapalitan, volume, capacitor, at saka yung relay, yung ano naman, yung switch ng dito sa A B C, uh, itong ano to, at saka ito, at ito naman dito yung sa bus, at saka sa model, at saka sa toner. Ito lahat sa balance pinalitan natin guys, kaya medyo matagal-tagal. Yan. So okay na po guys ang tunog niya. Ay, ito binakla, uh, kinuha ko lang tong kapasitor na to sa mga sira na amplifier din na hindi na kayang anuhin yung board, hindi na kayang i-line yung board. Kaya nakuha ko to yung mga pisa na to, pinalitan. Kung anong nakalagay pisa dito, ganun din ang pinalit ko dito. Ganun din ano yung microfarad niya at saka voltage. Kaya hindi kailangan natin ano, yan. So yan lang guys. Okay na po. Ito yung tunog. So yan lang guys.